Kumusta na? Matagal na tayong hindi nagkita.
Yes, I know.
Mm-mm.
<laughs>
Gerald, kanina sinabi mo kasi bagong kanta.
Mm.
So, ito ba ay nangangahulugan bagong kanta kasi may pinagdaanan ka?
Ah, hindi naman. Nagkataon lang na, yun nga, parang siguro everything fell into place. Maybe it was destiny. Sabi ko nga, nagkataon lang na nagbasa ako ng spam messages and yung composer messaged me. She was giving me this song. She was even asking me to like, uh, you know, she wanted to pay me to, s- to sing her song. So, since nagandahan ako dun sa song, sabi ko, no, we, we don't need to pay me. Let's just collaborate. Ayan, kinoproduce namin yung song dahil naniniwala ako dun sa kanta. Nagkataon talaga. And actually, hindi niya rin, um, wala pa siyang alam masyado sa issue ko, yung composer. Kaya wala talaga, wasn't planned.
Prangkahan, diretsahan, kasi hubad.
Mm-hmm.
So, papasok sa kamalayan at kaisipan ng bawat isa na posibleng may kinalaman ito sa ginawang paghuhubad sa iyo.
Mm-hmm.
Question ko lang, nakatulong ba yung isyong pinagdaanan mo para mas lalo mong mabigyan ng magandang interpretasyon ang awiting Hubad?
Ah, that was uh, actually yung yung naranasan ko, it was um, it was not a good experience. So <laughs> I would not say that's sexy at all. But I would say yung yung mula noon, nung mangyari yon, you know, it made me a strong person. It made me, you know, kung ano yung wisdom na meron, meron ako ngayon. So, nagano yun, through time, na-develop sa akin siguro yung yung strength ko as a person. Hindi lang dahil doon sa nangyari na yun, kundi doon sa mga, lahat ng mga pinagdaanan ko, nag-ano na yun, nagsama-sama na yun, accumulative. And now, ayan, eh, eh, lumabas na lang sa hubad. Siguro doon lumabas yung lahat ng experiences ko sa buhay.
Natakot ka sa mga interview mo na sinabi mo na kaya hindi ka nagsalita, lumantad, natakot ka. May mga taong nilapitan ka pero hindi sila nakinig at hindi naniwala ang iba.
Yes. Uh,
Ngayon ba, sa kinatatayo, sa kinauupuan mong yan, gaano ka na ba kalakas?
mm-hmm.
Gaano na ba katatag ang isang Gerald Santos para harapin ang mas malalim pang problema kaysa dun sa rape na hinarap mo, yung harassment na hinarap mo?
Ah, masasabi ko, yeah, I'm matatag na matatag na ako ngayon. You know, I'm of age.
Um, I've, you know, I, I went through a lot after that. Ang dami namin pinagdaanan uh, ng manager ko, si Kuya Omel. Uh, mapa sa career ko, mapa sa personal kong buhay. Kasi syempre, nung mangyari yon, yung personal kong buhay naapektuhan, nawala ako ng trabaho. You know, I was the breadwinner of the family. So, ang dami talagang pinagdaanan. Kaya, pero, that made me who I am right now. Kundi dahil dun sa mga nagdaan na yun, hindi ako magiging kung sino ako ngayon. Kaya I'm thankful for that, dun sa mga pinagdaanan ko na ngayon. And I'm ready to face kung ano yung, kung ano mga dadating pang mga challenges. Mas matibay na ako as a person para harapin yung mga pagsubok pang dadating.
Diretsahan, ano ang pananaw mo ngayon sa mga L G B T Q I A plus pagkatapos may mangyari, pagkatapos na ikaw ay maiskandalo?
Ah, oh, I have nothing personal with uh, uh, L G B T Q uh, plus uh, sa mga community. And, you know, yung nangyari sa akin is isolated, you know, because yung, yung person na to, maybe he didn't represent the, the community really well. So it's, it's really in the person eh. Hindi naman yan, kumbaga, yung kasalanan niya, hindi kasalanan ng buong L G B T Q community. Siya lang yun, siya yung gumawa nun. So, kasalanan niya lang yun. Hindi, hindi dapat madamay ang buong community.
Last, yung mga pangyayari ba na binabalikan nating pag-usapan ngayon, para sa iyo, ito ba ay bangungot o destiny?
Destiny. It was destiny.
Bakit?
Uh, you know, everything happens for a reason. Lahat may, lahat merong dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay-bagay. Kasi hindi naman yan hahayaan ng Diyos kung hindi yan meant to be. Kaya for me, it's, uh, it's destiny.
Thank you.
Thank you, Tito Marty.
Ay, salamat, natapos din si Dory.
<laughs>